In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking Ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga, at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga, upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nanatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin, at hindi nanatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nanatili kayo sa akin at nanatili sa inyo ang salita ko, hingin ninyo ang iyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Napararangalan ang Ama kung kayo'y namumunga ng sagana at sa gayo'y napatunayang mga alagad ko kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa mga gawa at paggunita kay San Cristoforo Magallanes, pari at martir, at mga kasamang mga martir. Sa Ebanghelyo ngayon, malinaw ang paanyaya ni Jesus. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Siya ang tunay na puno ng ubas at tayo ang mga sanga. Ang ating buhay espiritual ay nakaugat kay Kristo. At kung tayo'y lalayo sa Kanya, hindi tayo makapamunga.
Sa unang pagbasa sa gawa, ipinapakita ang unang hamon ng simbahan, ang pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba ng pananaw. Ang mga apostol ay nagtipon upang lutasin ang hindi mapagkaunawaan. Isang halimbawa ng tunay na pakikinig, pagkonsulta at pagkakaisa sa pananampalataya. Sa ngayon, ito rin ang hamon sa ating simbahan, ang mamuhay bilang isang katawan ni Kristo sa kabila ng ating pagkakaiba. Halimbawa, sa kasalukuyang panahon, mga pagbabago sa simbahan, lumalawak ang paggamit ng teknolohiya para sa ebanghelisasyon, gaya ng online masses, formation sa social media, at virtual na pagtuturo ng katekismo. Mga tugon natin, minsan may pinipili, mas pinipili natin ang aliw ng mundo kaysa manatili kay Kristo. Ngunit inaanyayahan tayong manumbalik, magnilay at makisangkot sa mga gawaing pampananampalataya. Ang pagkakamali at pagbabago sa mga pagkakataong pinabayaan natin ang ating pananampalataya, tinatawagan tayong magbalik loob at magbunga ng kabutihan sa pamamagitan ng panalangin, sakramento at gawa ng awa. Ang paggunita kay San Cristofero Magallanes at mga martir, sina San Cristofero Magallanes at ang kanyang mga kasama ay namatay sa pagtatanggol sa pananampalataya sa gitna ng pag-uusig sa Mexico. Paalala ito sa atin na ang tunay na pananampalataya ay may kasamang sakripisyo at katatagan. Sa kabila ng panganib, nanatili silang nakaugat kay Kristo, isang magandang halimbawa ng sangang namumunga kahit sa hirap. Panginoon, dalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang puno ng ubas. Kami ang mga sanga sa iyong pag-ibig at habag. Dinggin mo ang aming mga panalangin para sa aming mahal na obispo si Bantolo, mga kaparian, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares, at si Father Cesar Laurio. Naway madama nila ang kagalingan nagmula kay Kristo. Panginoon, pagalingin mo sila para sa lahat ng mga may sakit sa buong mundo, lalo na ang mga nanonood at nakikinig ngayon. Naway maranasan nila ang kagalingan, espiritual at physical. Panginoon, hipuin mo ang kanilang puso at katawan para sa mga pumanaw, lalo-lalo na ang aming mga minamahal at mga ipinalangin namin at si Pope Francis, naway tanggapin mo sila sa iyong kaharian sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Inang Maria. Manala- Panginoon, iluklok mo sila sa iyong tahanan para sa amin na patuloy na nagkakamali at naliligaw. Bigyan mo kami ng grasya ng pagbabalik loob at gabayan sa pagkagawa ng kabutihan. Panginoon, itanim mo sa amin ang iyong salita. O mahal na Birheng Maria, Ina mapag-aruga, idalangin mo kami sa iyong anak. Ialay mo sa kanya ang aming mga iniiyakan, ang aming mga karamdaman, at ang aming mga minamahal na pumanaw. Naway mamunga kami ng kabanalan, gaya ng iyong masunuring puso. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anong mga aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at paghalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!